Isang water delivery boy na nabiktima umano ng magnanakaw ang tinulungang makauwi ng mga tauhan ng Ligao City Police Station at ng ilang concerned citizen kahapon. Ayon kay Police Captain Karen Formales, P C A D Officer ng Ligao C P S, napansin nila ang magdamag na pananatili ng twenty-five anyos na si Robin Perilonia ng Barangay Mabini, Juban, Sorsogon sa labas ng kanilang himpilan. Kwento daw ni Robin, pauwi na umano dapat ito nang mabiktima siya ng magnanakaw.
Sabi niya, nung pauwi daw po siya, yung wallet niya may laman na three thousand. Pero nung nasa sa Ligao na yata, di ko po alam, di ko siya natanong masyado ng detalye kung paano siya bumaba ng bus. Basta nakarating po siya ng Ligao. Tapos kinwento na nga niya na yun, uh, napansin daw niya na wala na siyang wallet. So mula pala nung dumating siya doon na, uh, around uh, twelve noon, nung November eighteen, hindi siya kumain kasi, kasi nga daw po yun, wala na yung wallet niya. Hindi din niya alam kung paano siya makakauwi ng Juban, Sorsogon.
Sa kagustuhang makatulong, nag-ambagan ng personnel ng himpilan at ilang concerned citizen. Alas sais trenta ng umaga kahapon nang tuluyan ng makabiyahe pa uwi si Robin.
Ano kaya sabi ko kung mag-chip in, chip in tayo para makapag, maka-raise tayo ng pamasahe ni Robin pauwi ng Juban. So ako muna, syempre, para uh, sumunod sa akin yung mga tao namin, sir. Ako na muna yung nag-umpisang maglabas ng pera. Tapos hanggang sa lumapit din niya si Kuya Victorio, tapos yung mga personnel namin, nagbigay uh, na din sila kahit tagkakonting amount po, nakabuo kami ng five hundred pesos. Maya-maya, buti na lang, dumaan yung Gold Trans uh, bus liner. Papuntang Matnog po yata yung nakalagay na uh, karatula. Tapos, uh, pinara po namin, sir. So, ito namang si Kuya Driver, si Sir Edward Jacob. Sinabi niya sa akin, ay, anya ma'am, dadaan naman anya kami ng Juban. So, diretso na lang anya, doon na lang ibababa. So, tinanong ko siya, sabi ko, magkano ba ang pamasahe? So, fortunately, ito naman, may magandang kalooban din naman po si Kuya Edward Jacob. Sinabi niya po sa akin na, ay, wag na ma'am, uh, ako nang bahala sa kanya. Kami na ang bahala. Ibababa na lang namin sa Juban. So, ganun sir yung nangyari. Pinasakay na namin po si Robin.
Matatandaan, isang bata rin na naglalako ng yema na naabutan ng bagyong Uwan sa daan ang natulungang makauwi ng Ligao City Police Station. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.